Paglalaan ng pondo para sa climate adaptive at climate resilient, iginiit ni Senador Escudero. Naritong NEWSCOOP ni Patrol nineteen, Sally Ortega Bueno.
Kailangan ng magkaroon ng budget para sa climate adaptive at climate resilient. Ito ang suhestyon ni Senate President Chiz Escudero sa gitna na rin ng mga nararanasang matinding pagbaha dulot ng mga malalakas na bagyo. Paliwanag ni Escudero, hindi ito nangangahulugan ng karagdagang budget sa mga flood control projects, kundi i-realign lamang ang pondo para sa tamang paggastos at tamang programa. Dapat anyang ibahin o i-update ang mga design ng mga flood control projects, river control at seawall na hanggang ngayon ay pare-pareho pa rin sa mga nagdaang dekada, gayong habang tumatagal ay mas tumitindi ang nararanasang kalamidad. Tinukoy din ni Escudero na iba-iba na dapat ang kapal ng mga semento ng mga kalye tulad sa municipal road, sa national road at hindi pwedeng iisa lang ang sukat para sa lahat ng daan. Ayon kay uh, Senate President Escudero, mas pipiliin niya ang mga proyektong tatagal ng sampu hanggang apatnapung taon kumpara naman sa mga infrastructure na kapareho ng presyo, subalit mabilis na nasisira kapag uh, may dumadaang bagyo. Dagdag pa ng uh, Senate President, isa ito sa dapat na maitanong sa D P W H sa pagsalang sa plenaryo at sa iba pang kaukulang ahensya upang malaman kung ano ang mga dapat na update o baguhin sa mga infrastructure design ng bansa sa harap ng mga tumitinding kalamidad. Ito sa Patrol nineteen, Sally Ortega Bueno para sa Himpilang Metodong Lakas sa D W I Z. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.